Aminado akong selosa, ngunit sa bawat pintig ng puso ko'y tapat. Madaling mapaligaya kahit sa simpleng bagay. Ngunit ayoko ng pagmamahal na may lamat. Hindi ako tataya sa pusong alanganin, pag-ibig na hati, nalilihis ng tingin. Kung ikaw ay tumitingin sa ibang musa, mas mainam nang hanapin kung ano ang talagang mahalaga. Ang tunay na nagmamahal, hindi nag-aalinlangan, pursigido sa pagdamay sa hirap at ligaya. Hindi siya susuko, hindi titigil sa pag-unawa, hanggang ang dalawang puso'y magkaisa sa layunin. Sa tamang panahon, mga landas ay magtatagpo. Makikilala mo ang wagas at buo. Pag-ibig na kayang maghintay na hindi lilisan o magpapahina sa dalangin ng pag-asa. Kaya't sa babaeng selosa, tandaan mo ito. Kung hindi kayang tumaya, huwag nang lumapit. Pagkat ang pag-ibig na karapat-dapat, walang pag-aalinlangan. Kumakapit ng mahigpit, umiibig ng walang hanggan.